Nakikita nyo may mga naka, nakapaloob na mga sasakyan sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Ganon din naman sa uh, kaliwat kanang linya, no? Meron din namang mga motorsiklo na umiwas na. Naggilid-gilid na sila, sumingit-singit na, di ba? So, bawi-bawi lang ba? Bawi lang. Yo, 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 yo. So, magandang gabi. Ito na ngayon ako sa Batasan. So, kumustahin natin ngayong gabi itong uh, exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. So, bagong pintura to. Dito yan sa may uh, Commission on Audit. At baybayin natin kung uh, kum, uh, kumusta ang traffic situation ng ganitong oras. seven fourteen na ng uh, gabi. So, bagong, bagong pintura, exclusive motorcycle lane na to ah. So, titingnan lang natin yung traffic situation, yung tunay at uh, realidad na traffic situation pag ganitong oras na. Dito sa exclusive mo exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. So, pininturahan na to ng bago ah. Ah, uh, bina, siyempre inaspalto rin to bago pininturahan. Bagong aspalto. Tamang bye-bye lang. Grabe traffic ngayon dito. So, eto madugo. <laughs> Tingnan natin kung nasusunod ang exclusive motorcycle lane dito sa Commonwealth, sa part na to ng Commonwealth ngayong uh, seven sixteen na ng gabi. So ang uh, exclusive motorcycle lane dito ay bagong pintura at bagong aspalto. So meron din signage. Ayan, malinaw na malinaw na road markings, lane markings. Eh, kumusta naman?
So, pag ganitong traffic, talagang uh, hindi na masusunod dito ang exclusive motorcycle lane. Kasi siyempre, may mga mainipin tayong kapwa motorista na hindi magtsatsaga para pumila dito o kaya uh, pasukin din to ng ibang uh, mga sasakyan, no? Pribadong sasakyan. Hindi malayo na ito ay pasukin. Diba? At hindi rin malabo na ang mga kapwa natin motorista eh lumabas din dito sa linya. Kasi ayan, sobrang traffic. Ay. Ngayon na lang ulit ako nakadaan dito ng ganitong uh, oras. Sobrang traffic. Ngayong uh, December thirteen, twenty twenty-three. Ano sa tingin nyo? Exclusive motorcycle lane pa rin ba to? Discussion. Dito sa bayan nakaraang ay madalas na pinapantasya, pilit na pinapagkasya na maabot o alas singko na pala. Napakatapay ang bahagi. Halabira. Tama-tama pa yung sound trip ko. Traffic na naman by Glock nine sa L R T, sa M R T, iPhone three. Araw man o gabi, gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang umuwi. Araw-araw na lang ganito, mula sa monumento lalo hanggang sa Quiapo. Crossing ila. Ayan, nakikita niya may mga naka, nakapaloob na mga sasakyan sa exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Ganon din naman sa uh, kaliwat kanang linya, no? Meron din namang mga motorsiklo na umiwas na. Naggilid-gilid na sila, sumingit-singit na, di ba? So, bawi-bawi lang ba? Bawi lang. Uy, lalabas na siya, oh.
So mapuputol na dito yung uh, exclusive motorcycle lane. Araw-araw na lang ganito, mula sa monumento lalo hanggang sa Quiapo. Crossing ilalim, ibaba. Time check, seven twenty-one na ng gabi. So nagsimula tayo sa Batasan, no? So, mapuputol dito yung uh, exclusive motorcycle lane sa part na to. Uh, ngayong uh, December thirteen, twenty twenty-three. So siyempre expected na rin naman to, no? Kasi magpapasko. Saka normal naman to dito sa Commonwealth. Kahit wala pang uh, exclusive motorcycle lane dito, eh talagang sala sa, sa halo-halo na dumadaan dito. Ay, tuloy-tuloy oh. Yung uh, exclusive motorcycle lane. Dito maganda dito sa ano, sa Litex. Maganda yung exclusive motorcycle lane dyan eh. Mayroon na rin kaya. Ayun, buo na oh. Ay, buo. Tuloy-tuloy na. At ang alam ko, uh, hindi raw sila ningas kugon ha. Sa bus lane. Eh, sa bus lane pala. Ay, wala nang uh, guhit. Ay, meron pa rin. Dito lang pala. Ayun, wala na. Putol na. Wala na, wala na. So, dito, okay na dito. Kumalat. Kumalat-kalat. Lumipat-lipat.